Minsan talagang napakainit. Hindi lang minsan, napakainit talaga pag summer dito sa
Kaya kami, meron kang pamaypay.
<laughs> Amerika. Ay, akala ko pamaypay. Hindi pala.
Fake yata yan eh.
Hindi ah. <laughs>
Xerox copy. Ano ba yan?
Aray ko, ano ba yan?
Ah,
78 degrees lang naman ngayon pero
sweldo mo ba yan?
I got it! Sweldo ko sa YouTube! First sweldo! Oh my gosh!
Ay!
Ay, Diyos ko, ano ba yan? Masyado akong na-excite! Thank you, thank you.
Aray ko.
Hindi naman ako pwedeng magpapasalamat kay Lord.
Baka taksan ka niyan.
Baka may tax.
Tax talaga yan.
Lord, thank you po. Anyway, ay, salamat.
Bilhin mo na lang. Diba?
Pero, how I wish if it's for real. Hindi naman. Kung siguro matanggap ko yung sweldo ko sa YouTube, mas exciting. Mas exciting at saka
Hindi mo na mapapamaypay kasi igagastusin mo na. <laughs>
sabagay, hindi ko na mapapamaypay kasi gagastusin ko na bago makarating sa YouTube. Wala na.
Anong bago makarating <laughs> sa YouTube?
Makarating sa video pala. Anyway. Pero in ano no, in fairness, mainit talaga dito ngayon sa LA kasi summertime. So, hopefully, matapos na tong summer kasi September na, who knows, magiging malamig na, lalo na pag pera ang pamaypay mo. Ang lamig. Sobrang lamig. Oh,
Sobrang lamig, mahangin, mahangin.
malamig. Breezy. Ayan na. Magkano ba to? Konti lang naman to eh. Bilangin natin. <clears throat> 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 16,
Huwag kang magyabang kasi wala na magbibigay sa'yo ng pera pag
16, 16 lang pala to. Paano ba magbilang pag ano? Dapat ganyan eh. 1. Hindi ako marunong.
Teller ka muna bago humala.
Oo, dapat mag-teller muna.
Ganun, ganun mo. Oh.
Ganon.
Oh, kahit anong way, basta yung mabilis.
Ang dami pala nito eh. Actually, fake. Fake sila. Hindi totoong pera. So, hawak-hawak lang. Wala namang masama.
Kami na yung lalagyan. Ay, lagyan mo yan.
Okay. See you guys. Bye-bye you.
It's a prank! <laughs> Bye!